Maayong hapon sa tanan, um, naa ko karon sa S M Sucat, no. Ako sa parking. Yan. Eh bag-o ra ko naka-parking. Uh, waiting ko kaganina. Kay halos asa ka nga area dire. Parking puno kay waiting kayo arang uban oh. Yan, nag-waiting sa gawas na ana sila. Ara oh. Yan kana tapos ara nag-waiting sila no kay puno kay mga parking. Puno kay Sunday karon eh. Sunday niya daghan siguro ng gawas gikag simba. Ya, pamilya nagsuroy kay Sunday lagi. Way trabaho kumbaga. Eh akong boss, uban niyang anak, ug akong asawa ug akong anak naa sila dito. Nag nagsulod sila sa mall kay put na paliton. Eh ako medyo kung na, last paliton tapos mag unsa ra ko kada suroy-suroy, manguli na pud mi. Eh dire lang ko mm. Kapoy man mo unsa ito mosulod. Wala man nun sila paliton nga kanang grocery o bugat nga dal-onon. Wala man hinuon kay kung naa, siyempre eh, teksan ako na sa akong asawa o tawagan ko nga kwaon dito unsa man. Eh, ano ko wala ra to kay sig naa lang to sa naa lang to paliton nga mga <clears throat> unsa ilang magustuhan. Yan, kung napansin nyo no, dagom. No? Dagom kaayo. Eh, medyo taligsik gani. Kaya dire ra ko. Um, giteksan man ako kong misis nga dire ra ko nakaparking kung asa na ko sila gidrop ganina. Nakaparking lang ko daari. Uh, okay ra. Happy Sunday sa tanan no. Daghan kay nanuroy. Halos puno-puno. Uh, pila gyud ang mga ito na pag pagsulod daw kay mukuha magag ticket ana uh, para sa pay parking. Kung ang ticket pila. Uh, kaya oras na to alas singko na. Basta ano sila di sila magdugay eh, kaya dali ra. Di man magdugay. Mga lima ka oras no, di na dugay na. Di daw magdugay daw. Um, Dag-om baya niya. Medyo mubo ning sakyanan akong gidala eh. Kay gipagasan mo ko niya, diretso na lang. Asan? Kay Nag kambyo ginagsakyanan katong tang Everest akong gidala. Tapos naadto man mig bangko kay nag-withdraw kong boss. Magian ra bang balay. O, hapit na tag balay kadalo na to tong isa. Anak kasi anak ko na akong boss nga babae nga katong tang isa kay pagasan ako, oh, mahapit na tag balay. Magian man na to, ah, hapit na kambyo sakyanan. Unsa ni Ertiga eh medyo ba medyo mubo eh kung una-una sa boss basig mokusog ang ulan ba takabalo eh, unsa ni mas tax dalan para nang medyo ta Everest kay taas-taas na eh. Pag mga gutter lang baha na kaya na ilusob na. Makatunga sa ligid na, pero pag dili ay nako mugbo ay may tendency matirik ta. Wala, lisod na kay na. Yan no, maayong hapon og happy Sunday sa tanan na uh, di lang guro ta mag subscribe mo sa akong Yongski Vlog, uh, sa akong mga kababayan nga mga Bisaya, mga nitibo og sa uban tribo uh, makasabot og Bisaya. Subscribe tang tanan. Ayan, maayong adlaw og happy Sunday. Ah, uh, karon taod-taod na na to. Eh, nag-text na lang ko, diri na lang ko. Kabalo na to sila nga naa ako diri. Uh, okay kayo. Okay. Daghang salamat sa nag-follow, nag-subscribe ug nag-share sa akong mga video. Og dugay-dugay na ko nag unsa? Dugay-dugay na ko nag video-video eh kalingawan ay nang remembrance sa samtang nagtrabaho pa ko. Trabaho drive kaya kung asa may pwede video-video para maabot jud ang panahon nga di na ta kakaya mo trabaho, at least naa man tay remembrance nga tanaw-tan-awon nga ingon ani ko sa unang panahon. Na uh, oh, hantod diri na lang siguro. Oh, naa po ko yun sa YouTube, ay YouTube YouTube channel na ko ni og naa po ko'y um, Facebook. Mao gihapon. Ah, uh, akong sa Facebook pareho ra ani. Yan. Dito kay naa ko yung mga subscriber dito, medyo daghan na nag-follow sa ko ito, naa na sa mga nine, nine, nine kapin. nine point one ata. Eh, medyo okay-okay na na. Dire kay eh, wala yung taon ay naa pa sa libo kapin, one point two, one thousand unsa pa. Ah, uh, pila na ni katuig akong YouTube channel, naa sa magtulo guro. twenty nineteen ata ni. Itong pandemic gibuhat ako <laughs> akong YouTube channel kay boring kay sa balay.
Oh, hantod diri na lang, no. Ay, hinaot na mutan-aw mo sa kuang mga video. Daghan ako gipang post pero siyempre wala lagi maayong content. Eh dili man kahiligan sa tao ng video-video lang ka. Unsay kailan maghunahuna kag maayo eh wala kay tay panahon ana, no. Pero hinuon sa akong nasulti, ah, remembrance sa akong pagtrabaho. May na lang abot ang panahon, eh, natay tan-tanawon nga ingon ana ako trabaho sa unang panahon. Okay. Ug maayong hapon, happy Sunday ug daghang salamat. Ah.